Hello mga kabatang helmet. So ito mabilisan lang to. Upload ko yung ongoing na press briefing ni Sen Risa about naman kay Alice Guo. Isang kaibigan. <laughs> Isang kaibigan na yan, no? Kaya pwedeng makakuha niya. Kasi sabi nga, di ba, hindi daw siya nabibili, hindi siya for sale. So free siya. Isa naman ipapalaganap yan ni Madam. Pero anyway, highway. So ito panoorin niyo muna yung pinaka ano, pinaka gist ng press briefing. O, ito na.
Out bulletin order na nag-inform sa ating mga law enforcement authorities na siya ay paalis. Kasi bakit walang official record ng kanyang pag-alis? <clears throat> Buti pa ang Malaysia, may record na siya ay dumating doon. Pero ang tanong natin, <clears throat> paano siya nakaalis dito? <clears throat>
Okay, Amor.
Hi ma'am, good morning po.
Yan, hi.
Ma'am, clarify lang po on dun sa sinabi po niyo na itinaas na po sa level ng Interpol. Ano po yung naging process nun and ano po yung hinihintay nating action from the Interpol?
Okay. So batay sa information ko mula sa DFA, the Philippine passports of the aforementioned individuals, sina Guo Huaping, ang mga kapatid niyang sina Sheila at Wesley Leal Guo, at si Catherine Cassandra Li Ong, the Philippine passports of the aforementioned individuals have also been reported to the Philippine Center for Transnational Crime, Interpol, for their appropriate action. Ibig sabihin, dahil officially ni-notify na ng DFA ang Interpol and particularly yung Philippine component nila na Philippine Center for Transnational Crime, ay pwede nang i-determine ng Interpol ano yung mga appropriate actions that they can take. At pumasok na rin ito sa atensyon nila bilang kaugnay ng issue ng transnational crime. So malinaw na ito, ang pagkatao ni Guo Huaping at yung tatlo pa ay of interest sa kanila sa Interpol dahil kasabwat sila o iniimbestiga sila at subject yung isa sa kanila ng warrant of arrest ng Senate in relation to transnational crimes in relation to POGOs in the Philippines.
So ma'am, tama po ba it's either blue or red notice? Yun po yung iniintay natin?
That those are possible issuances of the Interpol. Nababanggit din iyon kaugnay halimbawa ng sitwasyon ni Apollo Quiboloy na kapag naisama siya sa red list ng Interpol, hindi lamang ang Philippine Law Enforcement Authorities, hindi lamang posible ang law enforcement authorities ng US kung mahinog yung apat na kaso laban sa kanya sa US, pero ang mas marami pang law enforcement authorities ng iba't ibang mga bansa na lumalahok sa Interpol.
So can we say naliliit na yung mundo na gagalawan ni Alice Guo at ng pamilya niya?
Nagsisimula ng lumiit talaga ang ginagalawan ni na Guo Huaping at ng pamilya niya dahil hindi lamang Philippine government pero Interpol, ang isang international agency, ay may official na pagpapansin na sa kanila.
Sorry ma'am, do we know kung kailan po na-report sa Interpol?
I can get back to you on that kung kailan ni-report dito sa Interpol yung tungkol sa Philippine passports nitong mga ito. Pero binigay sa akin yung information na iyan pursuant din sa directive ng ES dated 20th August. Pero alamin ko po, posibleng mas maaga pa nilang ninotify ang Interpol.
Okay, Marlon. And then Vet.
Ma'am, yun nangyari. Ma'am, dito sa pagtakas ni Alice Guo, should this warrant the resignation of the BI commissioner or yung hierarchy ng BI?
Pwede naming itanong yan at i-consider kapag tapos yung hearing ng Senate Committee on Justice Subcommittee. Klaro naman yung mga ahensya na iimbitahin namin at tatanungin sa hearing na iyon at kasama na po yung Bureau of Immigration.
How do you compare this dun sa Pastillas incident, yung scam na nangyari?
Well, magkakaugnay yung dalawang insidenteng ito dahil nasa 4 na taong trajectory ng pag-imbestiga ng Senate Committee on Women laban sa mga POGOs. And maalala nyo, we spent many months, about a year, sa pag-imbestiga lamang dyan sa Pastillas scam. At nung lumitaw naman itong ugly head ng human trafficking, ulit kaugnay ng mga POGO, hindi kakaunti ang nagtanong, oh, nabuwag na ba talaga yung sistema na ginamit para sa Pastillas scam noon? Naputol na ba talaga yung revenue stream na iyon? Or nag-morph lang siya para manatiling bahagi nitong iniimbestiga ngayong mga human trafficking at iba pa sa mga POGO hubs na ito, kaugnay ng mga personalidad tulad ni Guo Huaping. So, ito ay aalamin din po namin sa pagdinig, pero sentro muna dito sa pagtakas niya sa Pilipinas.
Pero, Sen, hindi ba mas malala to kasi alam naman ng nila, obviously na napakalaking istorya nito, ang dami naghahanap kay Alice Guo, and then meron silang tapang nila para paalisin ng bansa si Alice.
Mukhang matapang talaga, first of all, si Guo Huaping at yung mga kasama niya. Ang lakas ng loob, lumabas dito, pumunta sa ganito, ganyang bansa, reportedly, at least yung isa bumalik daw dito, ayon daw sa kanyang abogado. So, hindi mahihina ang mga loob. At kung ganon, kung mayroong mga kasabwat sila sa loob ng anumang Philippine Government Agency natin, malakas din ang loob. So, kailangan ipakita na No one is above the law. Nino man sa aming nagtatrabaho sa gobyerno, kahit alingmang ahensya sa gobyerno, bound by laws, not just to follow but to uphold the law. At kapag lumabas sa investigasyon namin na meron sa kanila na nagpabaya at worse, naging kasabwat, hindi kami mangingiming i-communicate yan very, very strongly sa executive at sa publiko rin.
Ma'am, ano kayong posibleng dahilan? Bakit ganun kalakas ang loob kung sino man yung nakipagsabwatan? Na alam naman niyang napaka-controversial ni Alice Guo, pero bakit kaya ang lakas ng loob niya para tulungan na makatakas si Guo?
Siguro isang patunay din yan na kung nag-cost-benefit analysis sila, syempre, business na usapin ito sa kanila, eh talagang napapatunayan na talagang dapat i-ban yung mga pogo na yan. Dahil sa kabila ng posibleng criminal liabilities nila sa panig ni na Guo Huaping at pati administrative liabilities, bukod sa criminal liabilities sa panig ni numang government person na kasabwat nila, mukhang yung benefits sa loob ng mahabang panahon ay malaki talaga. Nakita pa lamang natin dun sa magnitude ng assets ni Guo Huaping na finreeze ng AMLC. Kita natin yung mukhang laki ng pera na dumadaloy sa buong pogo industry na ito sa loob ng nakaraang mga taon. So siguro yan, no? Yung abuse of power, yung pag-infiltrate ng mga centers or agencies of power dahil may kaugnay na malaking pera din yon.
Okay, Dek.
Good morning, ma'am.
Morning.
Good morning po. Ma'am, sa info niyo po, nasa na po si Mayor Guo? Latest.
Meron nga kaming information na patuloy na bina-verify, pero pwedeng-pwede na namin itanong sa hearing sa Martes na mula dito sa Pilipinas, nakarating siya ng Malaysia, pumuntang Singapore, at yung pinakabagong information ay nandoon na daw sa Indonesia.
Kasi ma'am, meron din sinasabi ang PAOCC kahapon na from Philippines, Indonesia muna, and then Malaysia, tapos Singapore, and then Indonesia.
Okay.
Ganun din po ba ang nakuha po niyo?
Very possible. So, yung pinipiece together na puzzle o na parang dotted line ng the travels of Ms. Guo Huaping ay talagang mukhang naglalabas-masok sa iba't ibang bansa.